Ilan ang natira? Isinulat ni Jorin B. Correg at iginuhit ni Frederick P. Tapitan. Ikinuwento ni Evelyn Lagui. Nasa gulayan ang mag-inang Meli at Tina. Nakita ni Tina na malalaki na ang bunga ng patola. "Inay, pwede nang pitasin ang bunga ng patola," sambit ni Tina. "Oo anak, bilangin mo ang mga patolang pwede nang pitasin," sagot ni Aling Meli. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, bilang ni Tina. Hayun pa! Anim, pito, walo, siyam, 10. Patuloy na bilang ni Tina. Masayang pinitas ng mag-ina ang bunga ng patola. Habang namimitas, naisipan ni Aling Meli na ito ay ibenta. Ibinenta nila sa kanilang kapitbahay ang 10 patola. Una nilang pinuntahan ang bahay ni Aling Maria. Binili nito ang isa. Ilan ang natira? Siyam. Dumating sila sa bahay ni Aling Mirna. Binili nito ang isa. Ilan ang natira? Walo. Nasalubong nila sa daan si Mang Mario. Binili nito ang isa. Ilan ang natira? Pito. Dumaan sila sa bahay ni Tia Marla. Binili nito ang isa. Ilan ang natira? Anim. Umabot ang mag-ina kina Tia Mila. Binili nito ang isa. Ilan ang natira? Lima. Nakita sila ni Kapitana Marta. Binili nito ang isa. Ilan ang natira? Apat. Pinuntahan nila ang bahay ni Lola Mula. Binili nito ang isa. Ilan ang natira? Tatlo. Natanaw sila ni Mauro sa daan. Binili nito ang isa. Ilan ang natira? Dalawa. Pauwi na sila nang nasalubong nila si Mara. Binili nito ang isa. Ilan ang natira? Isa.
Nadaanan nila si Mario. Binili niya ang isa. Nabenta lahat ang tinda nilang 10 patola. Ilan ang natira? Wala na! Umuwi ang mag-ina ng masaya. "May pambili na tayo ng pagkain," sambit ni Aling Meli. "Opo, inay," nakangiting sagot ni Tina sa ina. Sagutin ang bawat katanungan. Bilang isa, sino ang mag-ina sa kwento? A. Maria at Tala. B. Mara at Tika. C. Meli at Tina. Bilang ikalawa, ilang patola ang napitas nila? A. 9. B. 10. C. 8. Bilang ikatlo, sinong kapitbahay ang unang bumili ng patola? A. Tia Maria. B. Tia Mila. C. Kapitana Marta. Bilang ikaapat, ano ang binili nila pagkatapos magtinda? A. Pagkain. B. Sapatos. C. Laruan. Bilang ikalima, ano ang nararamdaman mo kung ikaw ay tutulong sa nanay? A. Masaya dahil nakakatulong ako sa aking ina. B. Mahihiya ako sa mga tao. C. Malulungkot ako dahil hindi ako makakapaglaro. Maraming salamat po.